Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Napakagandang masdan ang bughaw na kalangitan. Sa umaga ay unti-unting inihahayag ang taglay na kariktan. Kaya naman ang salmo ay nangungusap ng mga kataga. Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw na nagsasaad kung ano ang gawa ng may likha. Ngunit minsan ay nawawalan ng pagkakataon na ang tao ay tumingin, itaas ang kanyang ulo sa papawirin. Paano'y palagi ang nakatungo, pinagninilayan ang makalupang kalagayan, nawari ba ay bigo. Nawawalan ng mata upang makita ang sikat ng araw. Sa gabi na may nakapikit, hindi natatanaw ang maliwanag na buwan na sa kadiliman ay tumatanglaw. Ningning ng mga bituing marikit sa taong ginapi ng lungkot ay hindi kaakit-akit. Patuloy sa pagtuon ng mga mata sa lupa, pag-iral ng langit sa kanya'y baliwala. Sa isang tagpo sa mabuting balita, isang babaeng nakabaluktot sa loob ng sinagoga ay pinagaling ni Kristo mula sa pagkakayuko. Mukha niyang halos sumayad na sa lupa, itinaas, muling itinayo. Ang sabi ni Jesus, siya ay kinalagan sa sakit ng kahapon. Palad ng Mesiyas sa ulo niya'y ipinatong. Agad-agad bumangon, kataway na ituwid. Isang pagkakataong maitaas ang mukha at makita ang Panginoon. Ang babaeng nooy subsob sa pagdurusa, muling nalikha, kaya't Diyos ay dinakila. Itong karanasan gayon din ay dinaanan ng napakaraming tao sa pagdaan ng kasaysayan. Mga taong nakalugmok sa pananampalataya'y hinimok. Sila ay gumising, bumangon at sumunod sa Panginoon. Kaya nga sa lahat ng panahon, sila'y umaawit, bawat araw, bawat gabi, walang patlang na nagpupuri. Kaya sa daigdig ay lumaganap ang kanilang mga tinig at ang balita'y umaabot sa duluhan ng daigdig.
Ang mga tinig na ito ng kaligtasang nakamtan ay nag-aanyaya rin sa atin na matikman. Tamis ng pagliligtas, tila ba pulot at gatas, mula sa may kapal na sa ati nagbibigay lakas. Huwag manatiling nakayuko, mga matay nakahinto, sa pagtingin lamang sa sarili, lunod sa pag-iisip na ang buhay ay sawi. Ang puoy dumarating, nadidinig ang ating daing, sa ating malalalim na hiling, pandinig niya'y ibinabaling. Kanyang nababatid na mabigat ang mga pasanin na ating dinadala, sa pagdurusa ay napaluhod na. Mga tao noon ay humalik sa alabok dahil sa dalahing mabigat na pamatok. Inaalis ng Diyos ang nakataling karimlan, ang buhay na tila bang walang kalangitang makakamtan. Tayo ay tinutulungan na tumingala, makita ang dakilang mga gawa ng makapangyarihan para sa atin nagmamahal at nakakaunawa. Wala mang tinig ang lumabas sa ating bibig. Sapat na ang kaloob ay umawit ng mga himig. Sa tulong ng may kapal at malakas niyang bisig, bumabangon tayo ngayon sa natamong walang hanggang pag-ibig. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.